Hati ang reaksyon ng mga commuters kaugnay sa panibagong oil price hike. Alamin natin ang detalye mula kay Bien Manalo. Live, Bien.
Dayan, epektibo ngayong araw ang taas singil sa presyo ng krudo. Dahil dito, nangangamba tuloy ang ilang pasahero na baka tumaas din ang pamasahe. Pagmamaneho ang pinagkakakitaan ni Joshua Bailon para matustusan ang kanyang pamilya na nasa Mindanao. Kumikita ng 500 hanggang 600 piso sa pamamasada kada araw si Joshua na sapat na aniya sa pang-araw-araw na gastusin. Pero dahil sa muling pagtaas ng presyo ng diesel, ay nababahala siya na baka raw maapektuhan ang kanyang kita.
Bawasan naman kita namin dyan sa biyahe namin kasi nagmahal na yung diesel. Oo, naramdaman kasi ano, sa amin, mas ano yan, maramdaman na yung pagtaas ng diesel. At least na dagdag pang padala sa ano sa pamilya, bawasan.
Nangangamba naman ng ilang pasahero sa pagtaas ng presyo ng krudo na baka raw tumaas din ang pamasahe.
Siyempre po natatakot din po kasi bilang estudyante po at commuter na nakagaya ko. Alam ko pong maraming estudyante na kagaya ko na araw-araw nagko-commute para makapasok sa eskwelahan. Siyempre po, nakakaapekto po ito sa aming araw-araw na baon na imbis po na mapupunta lang ito sa aming pagkain sa school or sa mga project po, nilalaan pa po namin yung ibang baon namin sa pamasahe po.
Nangangamba kami, tataas na naman po ang pamasahe, mataas na po ang bilihin ngayon, tataas pa rin ang pamasahe. Kawawa naman kami mga tatrabaho lang po.
Simula ngayong araw, ipatutupad ang 90 centavos na dagdag singil sa kada litro ng kerosene at diesel, habang 30 centavos naman ang aumento sa kada litro ng gasolina. Ito na ang ikalawang beses na oil price hike ngayong taon. Pangunahing dahilan ng pagtaas ng produktong petrolyo ay ang pag-atake ng Houthi rebels sa mga commercial ships sa Red Sea na nakaaapekto sa global supply chain, kabilang na ang presyo ng mga produktong petrolyo. Dayan, update naman tayo sa lagay ng trapiko as of 7:51. Ay unti-unti nang sumisikip ang usad ng trapiko sa northbound at sa southbound lane dito sa kahabaan ng Philcoa. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.